Hatid ang balitang detalyado, totoo. Ito ay hatid ng D Z M R.
Radyo ng Masa. Ihahayag ang mga balita mula Luzon, Visayas at Mindanao.
Maratsada.
Boses ng Masa. D Z M R twelve fifty-five. Radyo ng Masa. Magandang araw, Calapeño!
Oras po natin, apatnapu't limang minuto makalipas ang ikadalawa ng hapon.
Ako si Kurt Mendoza.
At ako naman si Ashley Gamier.
Sa ratsada ng mga balitang masa.
Unang kaso ng pagkamatay dulot ng H five N one bird flu na itala sa Louisiana.
SEA Games gold medalist Mervin Guarte patay matapos masaksak.
Sa Nessa Villa de Rey, nakasungkit ng kampeonato sa isang kompetisyon.
At sa Sports Hangout, taekwondo player ng Parang National High School pasok sa Mimaropa Raa. Yan ang mga ulo ng balita. Radyo ng Masa. Ratsada na!
Naiulat sa Louisiana ang unang kaso ng pagkamatay dulot ng H five N one bird flu sa Estados Unidos. Ayon sa mga lokal na otoridad, isang sixty-five anyos na pasyente na may mga pre-existing na kondisyon ang pumanaw matapos ma-expose sa isang backyard flock at mga ligaw na ibon. Ang pasyente ay dinala sa ospital ngunit hindi na nakaligtas. Ayon sa mga opisyal ng kalusugan, wala nang ibang kaso ng impeksyon na nauugnay sa insidenteng ito. Ayon sa isang pag-aaral ng C D C, karamihan sa mga naunang kaso ng H five N one sa tao ay mild. Gayunpaman, pinayuhan ng mga eksperto ang mga nag-aalaga ng mga manok at iba pang ibon, pati na rin ang mga nanggagawa sa poultry and dairy farms na maging maingat.
Ano nga ba talaga ang nangyari sa biglaang pagkamatay ng national athlete na si Mervin Guarte? Para sa kasagutan, narito si Casey Monsanto.
Pinatay ang isang Southeast Asian Games multi-medalist na si Mervin Guarte sa Calapan City, Oriental Mindoro sa sitio Pinagkaisahan, Barangay Camilmil nitong Huwebes. Ayon sa pag-iimbestiga ng mga pulis, isa na dito si Lieutenant Colonel Rodel Fulache na aniyay si Guarte ay natutulog lamang sa bahay ng kanyang kaibigan matapos itong saksakin ang kaliwang bahagi ng dibdib ng pinaghihinalaang suspect gamit ang kitchen knife. Si Guarte ay pinagtulungan dalahin sa Mindoro Medical Hospital na kung saan di naglaon ay doon pumanaw ng national athlete. Nagbigay din naman ng buong pusong nakikiramay ni Governor Bonz Dolor at Mayor Malu Murillo kasabay ng walang sawang pagsasalamat kay Guarte sa pagbibigay ng karangalan sa Calapan City, Oriental Mindoro. Casey James Monsanto, Rumaratsada, Boses ng Masa.
Manatiling nakikinig, kami magbabalik pagkatapos ng ilang paalala.
Radyo ng Masa.
Mabes, eleksyon na ah. Bumoboto na ba kayo?
Oo, bumoboto na ako. Six na ako eh. Pupunta nga ako mamaya sa barangay. Kayo ba?
Eh, ibig sabihin pwede na rin ako bumoto?
Oo, magkakaedad lang naman tayo, di ba?
Ay, oo nga pala. Nakaboto na nga pala ako noong nakaraang eleksyon. Sorry, makakalimutin lang.
Siya, tara na sa barangay para makapili na tayo ng karapat-dapat na pinuno ng Sangguniang Kabataan ng Parang.
Hala, sige tara na. Super excited na talaga ako.
Kaya naman!
Sa bawat halalan may pagkakataon, pumili ng tamang daan. Angkinin ang iyong karapatan, bumoto ng may saysay. Tamang pagboto, tamang pag-asa, sa pagbabago, sa pag-unlad. Bawat boto ay may halaga sa kinabukasan ng bayan.
Isang paalala mula sa himpilang ito.
Muling nagbabalik ang D Z M R twelve fifty-five
Radyo ng Masa.
At para naman sa balitang lokal, si Nessa Villaderrey nakasungkit ng kampeonato sa isang kompetisyon. Para sa detalye, narito si Chloe Anveles.
Nag-uwi na naman ng isang tropeyo ang Parang National High School sa isang kompetisyon na pinangunahan ng isang estudyante na si Nessa Villaderrey kasama ang kanyang coach yung kapatid na si Kinan Janine Coderias. Nakasungkit si Nessa ng unang pwesto sa infographic contest at kampiyon naman sa photography competition. Sa isang panayam, ibinahagi ni Nessa ang kanyang karanasan, inspirasyon at payo para sa mga nagnanais sumali. Ani niya, huwag matakot na sumali kasi ayos lang na matalo at least binigay mo ang best mo. At pag nanalo ka ay be thankful. Chloe Ann Velez, Rumaratsada, Radyo ng Masa.
Sa paghihiwalay ng aktres na sina Barbie Forteza at Jak Roberto, ano nga ba talaga ang nangyari? Yan ang tinutukan ng live ni na Chloe Molina at Lian Tolentino. Lian?
Ang paghihiwalay nina Barbie Forteza at Jak Roberto ay isang bagay na kinalulungkot ng maraming tagahanga, lalo na't pitong taon nilang pinakita ang isang matibay at masayang relasyon.
Nakakapanghinayang isipin na tapos ang kanilang kwento, lalo't maraming nakakita ng potensyal para sa mas matagal na pagsasama. Gayunpaman, ang desisyon nila ay nagpapakita ng maturity at maaaring mapagbigay daan sa kanilang personal na pag-unlad. Sana'y naging mas malinaw ang dahilan upang lubos na maunawaan ng mga sumusuporta sa kanila.
Maraming salamat, Lian at Chloe.
Hay naku partner! Ano kaya ang masarap na inumin ngayong taglamig?
Naku partner, gusto mo ba ng masarap na inumin ngayong taglamig?
Yan na!
Sa bawat umaga, gusto mo bang simulan ang araw ng kakaiba? Isang tasa ng saya, ginhawa at tamang tamis? Aba, Great Taste White Coffee na ang sagot!
Rich, creamy, at may perfect blend ng tamis at tapang. Great Taste White Coffee, tamang-tama sa bawat pag.
Kape para sa malalaking pangarap! Para sa araw na puno ng sigla! Kape para sa mga moments na gusto mong namnamin!
Great Taste White Coffee, dahil deserve mo ang pinaka-great.
Ikaw, sino ang greatest mo?
Para naman sa balitang sports, nanaig kaya ang taekwondo player ng Parang National High School para makapasok sa M R A A? Narito ang kasagutan.
Pinatunayan ng Parang National High School na kaya nila makipagsabayan sa City Meet at makapasok ng M R A A. Ang dalawang manlalaro ay sina Kelly Alday at Hyacinth Evangelista Abrea na nagkamit ng pagkapanalo sa larangan ng Taekwondo sa kategoryang Poomsae. Ayon sa kanila, ang estratehiyang ginamit nila ay pagpupursige sa bawat practice na kanilang ginawa at pag-aaral ng galaw ng kalaban. Nabanggit din nila na ginawa nilang inspirasyon ay walang iba kundi ang kanilang pamilya na di umano sumuporta sa kanila hanggang sa kanilang narating ngayon. Nag-iwan din sila ng kanilang payo sa mga kabataan na nagnanais maging katulad nila, kagaya ng pagpupursige sa training, huwag pagsuko sa pangarap at huwag hayaang maliitin ng kahit sino man.
Sian Sandoval, lagit lagi para sa bayan.
At iyan ang mga mahalaga sa balita mula sa loob at labas ng bansa.
Muli, ako si Kurt Mendoza.
At ako naman si Ashley Gamier.
Hanggang sa muli, ito ang D Z M R twelve fifty-five. Radyo ng Masa. Mabuhay Calapeño!